Magkahalong kaba at takot ang naramdaman ni Alden Sueta, 29 anyos, isang OFW sa Israel na tubong San Roque, Nueva Valencia, Guimaras. Sa panayam ng RMN Iloilo kay Sueta, sinabi nito na umiinom na lamang siya ng kape upang manatiling gising at alerto kung sakaling tutunog ang sirena na hudyat na may atakeng magaganap malapit sa kanilang kinaroroonan. Nagtatrabaho ito bilang caregiver sa Israel sa loob na ng 2 taon. Sa kabila ng nakaambang gulo, pinili ni Sueta na magtrabaho sa Israel dahil umano sa malaking sahod at magandang benepisyo doon.
In case gid man, updated man ang Philippine Embassy kag ang Department of Migrant Workers sa amon. From time to time, naga-message man sila sa amon kung ano ang mga sitwasyon. So, kag ang Israel forces kag ang gobyerno diri updated man sa mga migrant workers. Daw well updated man kami OFW.
Handa naman si Sueta na umuwi sa Pilipinas kung iuutos ng pamahalaan ang mandatory repatriation oras na lumala ang giyera sa Israel. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak RMN.
Maraming